Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang meron na nga pong malaking problema ngayon ang Team Canada. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang bagong trade na niluluto ngayon ni Rob Pelinka sa Los Angeles Lakers. Ang video ngang ito mga katrops ay inihatid sa inyo ng 1xBet, ang number 1 legit betting site na pwede kang kumita ng pera kahit nasa bahay ka lang. Mag-register lamang sa link sa baba at gamitin ang ating promo code at maaari ka na makakuha ng 7,000 pesos bonus sa una mong deposit. At yes, dito nga po ay hinding-hindi ka maboboring gayong marami kang games na pwedeng pagpilian. Pwede ka rin naman nga pong tumaya sa mga mainit na laro ng NBA, PBA at marami pang iba. Mas pinabilis na rin naman nga po dito ang pag-cash in at pag-cash out gamit ang inyong GCash. Kaya ano pang hinihintay ninyo? Mag-register na. Bagamat man nga po mga katrops, maagang nakapagyabang at lumamang ang Team Canada sa kanilang exhibition game laban sa Team USA, ay natalo pa rin nga po sila dito sa huli na siyang ikinainis ngayon ng kanilang mga fans. Ngunit hindi rin naman nga po ito nakakagulat, gayong kitang-kita nga po na sobra talaga silang dinomina ng Team USA pagdating sa ilalim ng basket, lalong-lalo na sa rebounding at depensa. Bagamat man nga po merong magagaling na guard at forward ngayon ang Team Canada sa pagsali na nga po ni Jamal Murray, ay wala rin naman nga po sila ngayong isang legit na center na kaya makipagsabayan kina Anthony Davis, Bam Adebayo at Joel Embiid, kaya dito nga po sila pinonterya ng husto ng Team USA sa kanilang laban. Halos wala pa rin naman nga po silang nabubuong chemistry sa kanilang bagong lineup ngayon matapos lumamya bigla ang kanilang shooting at ang kanilang mga ginagawang plays. Kaya ayun na nga po ang tinutukoy na napakalaking problema ngayon ng Team Canada na maaaring samantalahin ng kanilang kalaban at posibleng ito pa maging rason ng maaga na lang pagkaka-eliminate sa Olympics. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang bagong trade na niluluto ngayon ni Rob Pelinka sa Los Angeles Lakers. Hindi pa rin naman nga po talaga mga katrops humihinto ang Lakers sa pakikipag-trade talk o pakikipag-usap sa iba't ibang mga kupunan para makagawa sila ng magandang deal. Iba't ibang klaseng trade proposal na rin naman nga po nagsilabasan ngayon upang makakuha lamang ang Lakers ng bagong players ngayong offseason. At ayon pa nga po sa ibinulgar ng Heavy.com, interesado na nga po ang Los Angeles Lakers sa pagkuha kay Wendell Carter Jr. mula sa Orlando Magic. Well, isa rin naman nga po itong 25 years old na 6'10" na big man na meron pang napakalaking potensyal sa NBA. Sa pag-average nga po niya last season ng 11 points at 7 rebounds per game sa kanyang 52.5% shooting. Bukod nga po sa kanyang size ay napaka-physical rin naman nga po nito na maglaro. At kung sakasakali man nga po na makuha ito na Rob Pelinka ay magamit nga po nila siya bilang katandem ni Anthony Davis sa kanilang frontcourt. Kaya dahil nga po dyan ay hinahanda na nga po ng Lakers ang kanilang ipang-offer na trade package sa Orlando Magic para makuha lamang nila ito sa pamamagitan ng trade ngayong offseason.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.